What's up guys? Magandang araw po sa lahat. Good day. Maayo buntag po at maayo adlaw sa inyo tanan. So ngayon nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series. At eto nga, nandito na tayo sa sampung piso na B S P at N G C. So kukuha tayo dito ng three hundred guys. At ubusin na natin yung sampung piso na bago para matira ang mga B S P lahat. So ubusin natin tong sampung piso na N G C at sa ati, para sa ating coin hunting. So tara guys.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
So ayan guys, three hundred. At hatiin lang natin to sa dalawang batch para sa ating coin hunting. May halo to na ilang pirasong B S P guys dahil wala na. Ayan. At unahin na natin tong puro N G C na sampung piso para sa ating coin hunting. Pero syempre bago tayo magsimula, maraming salamat sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta dito sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, mga ma'am, mga sir. At lalong-lalo na po doon sa nag-share po ng ating video at sa mga nagla-like. Marami pong salamat. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. At maging sa mga silent viewer natin, maraming salamat po. At eto nga guys, umpisahan na natin dito sa N G C na sampung piso. Okay, ang ating first coin, year twenty eighteen, common. Next coin, twenty eighteen, common. Kala ko may pagka off center eh. At ang ating sunod ay twenty eighteen pa rin. Common. Next coin natin, twenty eighteen. At sana makadali tayo dito ng error. R D E kung tawagin, rotated, rotated die error.
Okay. Next coin, twenty eighteen. So sisilipin ko lang to guys. Okay, twenty eighteen. So common. twenty seventeen ang hinahanap natin dyan, tsaka error sa N G C na sampung piso. Okay, ang ating sunod, twenty eighteen. Common. At next coin, year twenty twenty. Ito nga yung in-update natin nung huli. So siya ay common. Next coin, twenty nineteen. So, common. Next coin natin, year twenty twenty. At ang tanong, may twenty twenty-one na ba niyan guys? So ang ating next coin, year twenty nineteen. Sunod natin, twenty eighteen. At may halo na rin palang B S P to. Dalawang piraso. Next coin natin, year twenty twenty. Ayan. Dami na rin ng year twenty twenty. Ang sunod natin guys, B S P na sampung piso, year twenty oh two. Common. At ang ating last coin dito sa ating first batch, year twenty thirteen. So ayan guys. Okay, dyan ka na. At ihuli na natin yung B S P guys. Unahin na natin tong N G C na sampung piso. Baka sana swertihin tayo dito sa second batch. Pero syempre bago tayo magsimula, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pakisuyo na po ng subscribe button dyan at yung notification bell, huwag niyo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update na ginagawa dito sa ating channel. At sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video sa inyong mga kaibigan para magkaroon din sila ng idea. Okay guys, umpisahan na natin tong second batch natin. Ang first coin natin, twenty eighteen. So common. Ang ating sunod ay year twenty eighteen. So common lang din. Oops, nalalaglag pa. Next coin natin, twenty eighteen ulit. At ang sunod ay twenty eighteen ulit. Next coin, another twenty eighteen. So sisilipin lang natin to guys. Sa gilid, so wala naman.
Parang may medyo kalawang lang doon. Okay, next coin natin, twenty eighteen ulit. Common. Next coin, year twenty twenty. So sana twenty twenty-one na lang para malaman din natin kung meron na talaga na umiikot. Comment down below kung may hawak na kayo. Ang sunod natin, twenty eighteen. Oops, nalaglag pa yung ating isa. Next coin natin, twenty nineteen. So silipin lang natin guys. So twenty nineteen nga. Yan pala, common. Ang ating last coin dito sa N G C na sampung piso guys. Year twenty twenty. So nakaapat yata tayo nito. Okay, dito na tayo sa B S P na sampung piso guys. So limang piraso lang to. Sana pala rin tayo dito ng hard to find na two thousand seven at nine. So ang ating first coin, year twenty twelve. So common. Next coin, year twenty ten. So ayan, wala. Next coin natin, twenty oh three. Ayan. Next coin, year twenty-eight. Ay, year twenty-eight. Year twenty oh eight. So, common lang din to guys. Ito yung pinaka-common na two thousand eight. At hindi na natin kinukuha ngayon yan dahil masyado na tayong marami. At ito nga ang ating last coin dito sa ating coin hunting guys. Year twenty eleven. So ayan, wala tayong nakuha guys. Bokya tayo ngayong coin hunting natin na to. At ito ang ating i-update guys, ang year two thousand three. Alamin natin ang status ng baryang ito guys. Ito ba ay rare coin? Hard to find, semi hard to find, or common lamang? Napakaganda pa ng kondisyon na to guys, oh. two thousand three. At punta nga tayo dito sa ating source, ang n dot numista dot com, at wala pa tayong nakalagay dyan kaya tayo ay magsusearch. At i-search lang natin yan guys sa Google. ten piso. So search nyo lang dyan, N G C Numista. So ayan lang ang itatype nyo at lalabas na yan. Ay, wala pala. Mali pala guys, hindi N G C, B S P nga pala tayo. So B S P. So ayan. At lalabas na yan dyan.
At ayan na nga ang ating i-update guys, ang B S P na sampung piso na year two thousand three. Ayan ang kanyang features guys, makikita nyo lahat ng impormasyon dyan. Punta lang kayo dyan at diretso na nga tayo dito sa ating i-update na sampung piso na B S P na year two thousand three. So ang year two thousand three guys, may dalawang variation. Ayan, reverse one B at reverse two A. So ayan ang kanyang variation. So i-update natin parehas yan guys. Dito tayo sa unang variation, ang reverse one B na may percentage na fourteen percent ang kanyang frequency. At ang kanyang collector's value dito sa very fine condition, twenty-eight pesos. Dito naman sa extra fine, A U condition at uncirculated, ninety-five pesos. So same lang silang tatlo. Hindi na masama guys kung may hawak kayong uncirculated, ninety-five pesos. At dito naman tayo sa mas mababa ang frequency guys, six percent. Reverse two A. Ang kanyang collector's value dito sa very fine, thirty-five pesos. Same lang sila ng extra fine, thirty-five pesos. So ayan guys, sa A U condition at uncirculated, wala. Pero syempre hundred percent mas mataas yan compare dito sa fourteen percent na frequency. So mga hundred plus siguro yung uncirculated niya. So ayan guys, pero ang kanyang frequency masasabi nating common dahil fourteen percent at six percent ang kanyang frequency sa numista. So ayan guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. At isusunod na nga natin tong puro B S P na sampung piso sa susunod nating video. At sana po ay patuloy nyo pong share at i-like yung ating video. Subscribe guys. Keep safe always and God bless.